Magandang hapon po sa inyong lahat. Araw po ng Sabado, petsa 27 ng buwang January. At guys, ito po yun guys, sa likuran po mismo ng aming bahay at mag-discover po tayo ng isang sunog po na kasalukuyan pong lumiliyab sa araw po na ito, sa hapon na ito. At ganyan po ang kanyang sitwasyon guys. Ito na naman guys, ang may kalayuan ng mga 150 or 250 meters lang naman guys ang layo dito po sa aming kinaroonan guys. At may katabi po ito ng mga palayan. Bagkus banda naman doon guys ay marami pong bahay na sa kabila. Ganyan po ang nangyari ngayon guys at paikutin po tayo ng kamera doon po sa mga taong nanood po sa nangyari pong sunog dito po mismo sa katabi ng aming bahay. Ganyan po yung mga audience ba yun? Yan, dyan po sila guys oh. Tuwang-tuwa po sila guys habang pinapanood po nila ang sunog na nangyari po dito sa ngayon sa kasalukuyan. By the way guys, lahat po natin makikita na guys ay puro po mga palayan. Palayan po yan guys. At ito naman sa banda rito naman guys, yan naman po ay mga mais or kamaisan na medyo may laki na po ng mga 2 buwan. Ang tagal po niya guys. So habang lumalakas ang hangin guys, kumakalat uli o lumalaki ang siklab ng apoy. Of course, natural naman guys na may parating na po bumbero at ito po yung tawag ng ating mga opisyalis ng barangay. Ang hindi na po na alam guys kung gaano po ito katagal ang aabutin po nito, dala nga po ng wala naman kasi talaga itong totaling madaanan na mas pinakamalapit po. Kung hindi ang layo na may mga 300 meters ang layo guys dito po sa aming labasan bago po makarating o maabot ng kanilang mga hose ng ating fire department. At habang tumatagal, lalo pong lumalakas ang apoy, ganun din po ang usok na siya po maaaring pumapatay ng ating mga kamaisan or palayan dito po sa kanyang tabi. Sana nga po wag na po magkakalat ng sunog nang sa ganoon wala naman masyadong maapektuhan o masisira pang mga taniman na mas pinakamalapit po sa kanya. So hanggang dito lang po ang aking video guys. At maraming maraming salamat po sa mga nakapanood. At hanggang dito na lang. Bye bye!